Welcome back po sa ating panibagong vlog, mga kabox, no? Dito tayo ngayon sa bahay, mga kalods. Parang makulimlim yung panahon, mga kalods. Ito yung ating service ng mga kalods, no? Kahit na luma to, walang problema kasi walang utang. Yan, dito tayo sa bahay. Ito, ibinibinta ko po to, mga kalods. Itong bahay na to. Be, saan ka, be? Oh, ito po yung mga kalods. Binibinta ko po tong bahay namin, mga kalods, no? Oh. Yan, kasama na yung manok. <laughs> Binibinta natin. <laughs> Yan. Be, ibinta natin ba, pati yung manok. No? Yan, mga kalods. Itong bahay na to, mga kalods, ay ano, medyo malaki-laki din ito. Ito, daan muna tayo dito sa mga linabhan ni Mrs. Oh, ito yung second floor, mga kalods. Yan. Dito, bali, mga kalods, ito, bahay na to, may daanan doon. Ito. Yan, daanan. Yung bahay ko, mga kalods, ibinibinta ko ng 2 million. Oh. Yan. Be! Pabli dire, be. Dali. Yung bibi ko. Yan, mga kalods. Yan, mga kalods, kasi balak natin lumipat doon sa kabilang bahay, mga kalods, no? Doon sa may Musuan. Kaya binibinta ko na lang to, itong bahay na to. Ayan, si Bibi. Hello, Bibi. Ito yung second floor, mga kalods. May dalawang kwarto dito sa taas. Yan. Oh. Pati sa ano, mga kalods, sa ibaba. Ito. Malaki-laki din bahay na to, mga kalods. Psst. Yan. Pasensya na kayo, kalods, medyo makalat kasi hindi pa ako nakapaglinis, mga kalods. Yan, naghuhumba pa tayo dito, mga kalods, oh. Nagluto tayo ng humba. Ito, dalawang kwarto din ito, mga kalods, dito. Yan, at saka doon. At ito yung in-extend ko, mga kalods. Yan. Dalawa rin kwarto dito. No, ito yung second floor, taas.
Yan, mga kalods. No? Sa gustong bumili dyan, 2 million lang to. Oh, mother title pa. Pero pwede kayo magpa ano, pa separate ang title. Malawak yung parkinganan niyo mga kalods doon, no? Yan. Ano lang, ano ka na? Tuloy-tuloy na yung ibinta natin yung ano, itong bahay natin.
Oo.
2 million.
Oo.
Okay. Okay mga kalods, kaway-kaway ka muna lang sa mga ano natin. Oh. Yan. Okay mga kalods, magandang hapon. Magandang umaga sa inyong lahat. Babu!